Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi naman nabahala ang mga ito dahil nasanay na ang mga ito doon sa kanilang mundo. Makailang bisis nang may mga karanasan ang mga ito, kaya inaakala nila ni Butchok na kapag binaliktad na nila ang kanilang mga kasuotan, manumbalik na ang kapaligiran. Ngunit nang matapos na ng mga ito ang kanilang ginagawa, nagulat ang grupo nang hindi man lamang nagbago ang kapaligiran. Kaya napagtanto nitong si Butchok na kakaiba ang mga engkantong gumagawa ng mga iyon. Agad na gumagawa ng mga usal itong si Butchok. Bilin niya sa kanyang mga kasama na bantayan at manmanan ang buong paligid. Matapos ang kanyang mga ginagawang mga usal, umihip sa hangin itong si Butchok at gumawa ng mga usal na palipad hangin. Nang ibato na ni Butchok sa paligid ang kanyang ginagawang mga usal, biglang parang gumalaw ang kapaligiran at umiinog din ang buong paligid. Ilang segundo lamang iyon at matapos iyon, nagbalik na ang normal sa paligid. Nandoon na ang mga ito na pagitnaan ng dalawang mga malalaking puno ng kahoy. Agad din na may nakita ang mga kasamahan ni Butchok na napakaliit na mga nilalang ang nagtatakbuhan sa unahan at mabilis na nagtatago ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Agad na wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasamahan.
Sumunod kayo sa akin. Hulihin natin ang mga nilalang na ito. Mabilis nang tumakbo itong si Botyok at mabilis din na sumunod sa kanya ang kanyang mga kasamahan. Sa bilis pa nga ng mga ito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na narating ng mga ito ang kinaroroonan ng mga nilalang na parang mga tiyanak. Nang mapansin naman ng mga nilalang ang biglaang pagsulpot ng grupo nila ni Botyok doon sa likod ng mga puno ng kahoy, biglang nagpulasan ang mga ito. Maagap naman na umindak sa lupa itong si Botyok at ibinato ang malakas na pamakong usal. Kaya lahat ng mga nilalang na nagpupulasan biglang natumba ang mga ito sa lupa at hindi na makagalaw ng maayos. Namamanhid ang kanilang mga katawan at nahihilo ang mga ito. Agad na binitbit nila ang mga ito, hawak ang mga liig. At wika nitong si Botyok, "Sa sumunod na mga pagkakataon, kilalanin muna ninyo ang guluhin at paglaruan ninyo, mga bubuwit." At pagkatapos walang pag-alinlangan na ibinato ni Botyok ang mga ito doon sa nakikitang mga batuhan. Hindi naman namamatay ang mga nilalang, ngunit nangingisay muna ang mga ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na tumakbo papalayo sa kanila. Ganon din ang ginawa nila ni Buno doon sa mga nilalang na hawak ng mga ito. Matapos ang pangyayaring iyon, muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakbay. Nais na nitong si Botyok na tumawid na ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng bundok. Kung ano kasi ang iginanda ng tanawin sa lugar na iyon, ito pa ang maraming mga nilalang na umaaligid sa kanila. Sinang-ayunan naman ng lahat ang sinasabi nitong si Botyok. Wala na silang panahon para makipagbiruan pa sa mga nilalang doon sa lugar ng bungo. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakbay ng mga ito, papatawid na sila doon sa kakaibang lugar, ang lugar ng kamatayan, kung saan purong kabatuhan lamang ang mga nakikita nilang nasa paligid. Malawak na pangpang at kahit na isa mang puno, wala silang nasisipat. Kakaiba din ang presensyang nararamdaman ng mga ito. Ngunit wika nitong si Botyok na wala na silang ibang madadaanan pa kundi ang lugar ng kamatayan papunta doon sa lugar ng buga. Mabilis nang nilakbay nila ang mga batuhan. Pakiwari pa nga ng mga ito habang umuusad na mayroong lihim na nagmamatyag lamang sa kanila. At tama nga ang kanilang mga hinala dahil makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakakaramdam itong si Botyok ng mga presensya at ang kanyang mga kasamahan na hindi pa nila mawari kung anong uring mga nilalang. Agad nang inalerto nitong si Botyok ang kanyang mga kasama.
Kailangan na nilang mas mariin na magmanman sa buong paligid habang nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Hindi madali ang kanilang dinadaanan dahil kailangan nilang maglakad doon sa mga batuhan na nasa gilid ng pangpang. Mataas na din ang bahaging iyon na kinakailangan nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Sa mga sandaling iyon, may mga nilalang din ang nakaabang sa kanila doon sa unahan ng pangpang. Ang mga nilalang na ito ang tinatawag na mga takti. Pinamumunuan ito ng isang malakas na binatilyong aswang, kasama ang dalawa pang mga alagad nitong si Haring Bugon at ang kanang kamay ng hari na si Mako. Ang aswang na ito ay walang iba kundi itong si Nonoy na ang misyon ng mga ito, pigilan ang grupo nila ni Butchok na makatawid doon sa lugar ng Buga. Alerto na ang grupo nila ni Butchok hanggang sa sapitin ng mga ito ang unahan ng malawak na pangpang kung saan sinubukan na ng mga ito na tumawid doon sa kabilang bahagi ng pangpang. Ngunit agad na nasisipat nitong si Butchok ang mga nilalang na gumagapang doon sa mga batuhan sa kanilang uluhan. Kaya wika nitong si Butchok, mukhang magsisimulang umatake na ang mga nilalang na iyan. Buno, Kimba, doon na kayo pumuwisto sa likuran. Bantayan ninyo ang ating likuran at tandaan ninyo ito. May mga kasamahan pa ang mga ito na mas malakas na mga nilalang. Hindi pa natin gamay ang buong lugar na ito, kaya mas nakakabuti na iwasan natin na magkakahiwalay. Inihanda na nila ni Kimba at Akiko ang kanilang repli at pana habang itinutok na ang mga ito doon sa mga gumagapang na mga nilalang. At saktong nakatawid na ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng pangpang. Biglang uminog ang buong batuhan ng pangpang na parang lumilindol. Nakakaramdam din agad ang mga ito ng pagkahilo at pamamanhid sa kanilang mga katawan na agad na nabatid nitong si Butchok na may mga gumagawa ng usal sa kanila. Maagap naman na wika nitong si Butchok, talasan ninyo ang inyong mga mata. Mukhang may karunungan din sa mga usal ang mga kasamahan ng mga nilalang na ito. Pagkatapos umindak sa batuhan itong si Butchok kasabay ng mga pagsasambit ng mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon nitong si Butchok, biglang tumigil ang pag-inog ng paligid at bumalik sa normal ang kanilang pakiramdam. Ngunit kasabay doon ang paglulundagan naman ng mga nilalang papunta sa kanila. Napakaingay din ng mga matitinis na mga angil ng mga ito. Hindi na nagsayang pa ng oras ang kanilang grupo.
Sina Kimba at Akiko agad nang inaasinta ang mga ito at inaatake ng pagbaril at pagpana. Gamit nitong si Kimba ang kanyang rifle, samantalang gamit naman nitong si Akiko ang kanyang pana. Kahit na napakabilis pa ang ginagawang paglulundagan ng mga nilalang doon sa batuhan papunta sa kanila, nagagawa pa rin nila ni Kimba at Akiko na mapapatamaan ang mga ito sa kanilang ulo at mga liig. Nahuhulog ang mga napuruhan ng dalawa. Samantalang itong si Buno, agad itong umigpaw doon sa mga batuhan ng ubod ng bilis at sinalubong ng mga pagsapak ang mga papaataking mga nilalang. Sa mga pagkakataon na iyon, tanging kamao pa lamang ang ginamit ng bata. Bawat tamaan niya ng mga pagsapak, kahit na isang pagtama lamang, agad na mahulog ang mga nilalang doon sa baba na sobra nang napinsala ang kanilang mga katawan. Sinisigurado din nitong si Botyok na sa ulo at liig ang bawat mga patama para siguradong mapuruhan agad ang kanyang bawat matamaan. Mayroon pa ngang isa sa mga ito ang nahawakan ni Buno sa ulo at pinag-uuntog na ito ng bata doon sa mga matutulis na batuhan. Kaya nang bitiwan ito ni Buno, agaran na itong nahulog na wala ng buhay. Kasing laki lamang nila ang mga nilalang na iyon na mayroong napakaitim na mga balat. Maliksi at mabilis din ang mga ito at malakas, ngunit hindi sapat iyon para sa grupo nila ni Botyok. Agaran nilang napapatumba ang mga ito. Sina Botyok naman at Abo, agad nilang pinababagsak ang bawat mga nilalang na nakakalapit na sa kanila. Gamit ngayon itong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garaba, habang kamao din lamang ang gamit nitong si Abo sa pagpapabagsak doon sa mga nilalang. Sa tingin kasi ng mga ito, kayang-kaya nila ang mga nilalang na ito sa kadahilanan na hindi naman ganon karami ang kanilang bilang. Kaya lumipas lamang ang ilang mga minuto, napatay na nila ang lahat ng mga nilalang na umatake sa kanila. Ngunit mas papalakas na din ang kanilang mga naramdaman na mga presensya na ibig sabihin lamang malapit na sa kanilang kinaroonan ang mas malalakas na mga kalaban. Matapos ang mabilis na bakbakan na iyon, muling nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang pag-usad. Ngunit ganon pa rin, minanmanan nila ng mariin ang buong paligid at pinakiramdaman ang mga nararamdaman nilang mga nilalang.
Hanggang sa mapatigil sa paglalakad ang mga ito nang makita ang apat na mga figura ng mga nilalang doon sa ibabaw ng mga batuhan ng kanilang kinaroroonan. Medyo hindi pa nila klaro ang mga ito dahil naharangan ng mga lilim ng mga nakausling mga batuhan. Tumigil na sa paglalakad itong si Botyok at humanda. Batid niyang hindi madali ang kanilang labanan sa mga ito dahil nakakaramdam ng kakaibang kalakasan ng presensya ang kanilang grupo galing sa mga iyon. Wikang tanong nitong si Kimba. Ano kayang uring mga nilalang ang mga iyan, Botyok? Mukhang kakaiba ang kanilang lakas na tangan. Sagot naman nitong si Botyok. Hindi ko din alam, Kimba. At totoo ang sinasabi mo. Kakaiba ang kanilang lakas. Mukhang mga pangunahing mandirigma na ang mga ito ng kaharian ng Salima. Ngunit nang umusad pa ng ilang mga hakbang ang apat na mga nilalang at makita na ng mga ito ang kabuuan ng hitsura ng apat, hindi makapaniwala ang kanilang grupo nang makikilala nila ang isa doon sa apat na mga nilalang. Napatigalgala ang mga ito at napatulala itong si Botyok. Hindi ito makapaniwala na makikita nila itong si Nonoy. Ngunit nasa panig na ito ng kanilang mga kalaban. Pati pa nga ang mga kasamahan nitong si Botyok, hindi malaman ng mga ito ang kanilang gagawin. Mahinang paanas na tanong na lamang nitong si Buno. Kuya Botyok, si Kuya Nonoy ang isang iyan. Ano ngayon ang ating gagawin? Mukhang nagkatotoo na ang sinasabi ni Lola Candida. Ginawa na ng ating mga kalaban ang kanilang pakay. Mukhang kakampi na nila si Kuya Nonoy. Agad naman nawikang sagot nitong si Botyok na malaki pa rin ang paniniwala sa kanyang matalik na kaibigan. Hindi mangyayari ang mga bagay na iyan, Buno. Alam kong may ginagawa lamang ang mga ito para tuluyan na maniniwala sa kanila si Nonoy. Gagawin ko ang lahat para imulat si Nonoy sa katotohanan at gisingin ang kanyang diwa. Ako na ang bahala kay Nonoy, Kimba, Buno. Kayo na sa kanyang mga kasamahan. Pagkatapos sigaw nitong si Botyok kay Nonoy. Buddy, tandaan mo ang lahat ng mga pinagsamahan natin. Tandaan mo kung ano ang ating sinimulan. Hindi ka masama. Huwag kang maniniwala sa kanila.
Ngunit tumitig lamang kay Botyok ng matalim itong si Nonoy at hindi man lamang ito sumagot. Sagot naman itong si Mako, ang kanang kamay ng hari ng Salim, habang tumatawa. <laughs> Naaawa ako sa inyong mga bata. Huwag niyo nang pilitin pa ang dati ninyong kaibigan dahil nagising na ito sa katotohanan. Isa siyang aswang at nababagay lamang na mapabilang sa aming pangkat. Napaluha na naman itong si Botyok dahil sa sakit na naramdaman at sobrang galit sa mga kalaban dahil sa kanilang ginawa ni Nonoy. Napakagat na lamang ito sa labi. Ilang sandali pa, biglang sumigaw itong si Mako ng mga lingwaheng hindi nila maintindihan. At makaraan lamang ang ilang mga segundo, muling sumulpot doon ang mga nilalang na mga takti at sa mga pagkakataon na ito, napakarami na ng kanilang bilang na napapalibutan na ang kanilang kinaroroonan. Napamura na lamang itong si Botyok. Ang buong akala niya na napatay na nila ang mga ito kanina. Hindi niya inasahan na may mga natitira pa palang mga nilalang sa pangpang na iyon. At sa mga pagkakataon na ito, mas marami na ang bilang ng mga ito kumpara doon sa mga nakakalaban nila kanina. Mas tumalim pa ang mga titig nitong si Botyok doon sa mga kasamahan nitong si Nonoy. Inilapit niya sa kanyang bibig ang kanyang dalang mga garab na hawak at dinasalan na ito ng binatilyong sundalo. Gagamitin na niya sa unang pagkakataon ang ikatlong anyo ng kanyang armas na bigay ng kanyang kaibigan na mandirigmang anghel. Unang beses na gagamitin ngayon itong si Botyok ang ikatlong anyo ng kanyang armas. Ilang segundo pa ang mga nakalipas, naglulundagan na naman ang mga nilalang na mga takti papasugod sa kanila. Samantalang ang grupo naman nila ni Nonoy, umigpaw na rin ang mga ito sa ere at batid nitong si Botyok na papaatake na din ang mga ito sa kanila. Sa isip ngayon nitong si Botyok, gagawin niya ang lahat para magising itong si Nonoy. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga ginagawang mga dasal ni Botyok para baguhin ang anyo ng kanyang armas, biglang sumulpot na lamang sa kanyang tagiliran itong si Nonoy kasama itong si Mako at agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito. Nagulat man itong si Botyok, ngunit mabilis itong yumuko sabay ng pagpihit palayo para maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ng mga kalaban sa kanya. Napatitig itong si Botyok sa mukha nitong si Nonoy at sa mga mata nito. Nakita niya parang hindi siya nakikilala man lamang nito na napaka-imposible. Sa isang iglap, biglang nakasunod agad sa kanya ang dalawa at muling nagpakawala ng mga pag-atake.
Agad na isinangga ni Botyok ang kanyang bagong anyo ng kanyang armas. Dalawang pabilog na armas ang hawak ngayon nitong si Botyok. Hawak niya ang mga ito sa magkabila ang mga kamay. Napapalibutan ito ng mga matatalas na patalim at tanging ang kanyang hinahawakan ang walang patalim. Tinatawag niya itong paarko. Sobrang talas ng mga talim nito na kayang hiwain maging ang mga bakal o matitigas na mga bagay. Samantalang itong si Mako, hawak nito ang malaking tabak na napakatalas din ang talim. Nang magpingkian pa nga ang kanilang mga armas, gumawa iyon ng nakakarinding ingay at pagkislap ng mga ito. Nang muling umulos itong si Mako, madali lamang na naiwasan ito ni Botyok. Ngunit ang sunod-sunod na ginawang pagkalmot ni Nonoy sa kanya, tinamaan siya ng dalawang bisis na nagiging dahilan para masugatan itong si Botyok sa kanyang dibdib. Badi! Tanging nasambit iyon ni Botyok at hindi inaasahan na kaya siyang patayin ng kanyang matalik na kaibigan. Mabilis na umatras itong si Botyok kasabay ng mga pagwasiwas sa dala niyang mga paarko. Hindi din siya matutulungan ng kanyang mga kasama dahil abala na din ang mga ito sa kani-kanilang mga kalaban. Kaharap nitong si Buno ang isang nilalang na kabilang sa mga pangunahing mandirigma ng lugar ng Salim at kaharap naman itong si Kimba ang isa pa. Sina Akiko naman at Abo, kaharap din ng mga ito ang napakaraming mga nilalang na mga takti. Pilit nilang hinaharangan ang bawat gustong lumapit sa kanila gamit na ngayon nitong si Abo ang kanyang mga matutulis na mga kuko. Namumuti na din ang mga mata ng bata na ibig sabihin lamang sumanib na sa kanyang katawan ang kanyang gabay. Samantalang itong si Akiko, nanatili itong kalmado habang pinabagsak ang mga nilalang gamit lamang ang kanyang pana. Ngunit sa kabila ng pagiging kalmado ng batang paslit, sobrang nag-alala naman ang mga ito tungkol kay Nonoy. Unang bisis kasi na nagiging kalaban na nila ito ngayon. Kahit na umaatras na itong si Botyok, patuloy siyang inaatake ni Mako at nitong si Nonoy. Alalay din ang mga atake nitong si Botyok dahil ayaw niyang masaktan o mapatay ang kanyang matalik na kaibigan. Agad na inihagis nitong si Botyok ang kanyang mga matatalas na mga paarko na parang mga bumirang. Kamuntikan na niyang matamaan itong si Mako. Maagap naman na umikot sa ere itong si Botyok kasabay ng pagsalo ng kanyang mga matatalas na mga paarko na kusang bumalik sa kanyang kamay.
Ngunit pagbagsak niya sa lupa, kasabay naman sa pag-atake nitong si Nonoy na sobrang bilis at umaangil dahil sa galit. Agad na naiwasan ito ni Botyok at nagpakawala ang binatilyo ng isang malutong na pagsipa. Tinamaan niya itong si Nonoy sa tagiliran na nagiging dahilan para mapayuko ito at mas lalong umaangil ito sa galit.